Ang Ginoo mga kaigsuonan. So kuan taron, paugna ta sa ato ang kusog sa pisikal ug espirituhanong bahin. Ug na ta mga kaigsuonan sab. At karon sa Bindoy mga kaigsuonan, Negros Oriental. Kuy po na to karon na sulugoon sa Ginoo si kuan Pastor Eliser. Dala siya og gitara mga kaigsuonan. Pag may klase ko na to ang mga kuan.
Hi guys. Hi vlog, welcome to my guys. Shout out. Lutuan ng lubi. Lutuan ng kuan, lubi.
Hmm.
Pastigan siyang lutuan ng lubi diri.
Like that sa.
Pero dugay na maluto ilat.
Sugba?
Dali maluto.
Dali tayo.
Eh, mahurot na po din yung kuan. Ang mahurot ng mantika.
Salamat kay sa Ginoo mga kaigsuonan. Kay naa tay bisitahon karon nga bisan taliwala sa dili maayo ug maayong panahon, padayon natong ipaambit ang kaayo sa Ginoo. Kay sa mga kaigsuonan, naa pod may kuan ron? Pud may bata nga kuyog oh. <laughs> Ang Ginoo mga kaigsuonan. So mao ni sila karon ang ato ang kuyog kanindot ang taon mga igsuon. Uh, nagpadayong nagpamuhat para sa buluhaton para sa Ginoo. Okay, sister. <laughs> Okay, salamat sa Ginoo mga kaigsuonan. So taliwala sa bisan unsang panahon, padayon natong ipaambit ang kaayo sa Ginoo. Tumoni ta karon nata karon sa bukid mga igsuon. Nagbiyahe ta. Ug ang atong dalan dinhi kay medyo lisod gyud. Nahinay ra ta. Tuwa, tuwa na sila sa ubusan mga kaigsuonan. Nindota kaayo ang nindot kaayo ang atong pamati. Sa taliwala sa atong mga pagkulang, padayon tang nagpagamit sa Ginoo at alang sa Ginoo. Tuwa na sila sa ubos mga igsuon. Hinahina ra taglakaw kay medyo danlog ang dalan. So mao ni ang diyan. Pahulay sa mi kadyot mga igsuon. So, pahulay sa rin kadyot niya. Kaya mo. Pahulay sa mi kadyot.
Singgit ug maghugyaw, balaan gamhanan ang Dios. Daygon ko ikaw, O Dios nga labing gamhanan, matuboy ka sa among pagsimba. O Dios nga way kausaban, hangtod sa kahangturan. Dayon ko ikaw sa way katapusan. Daygon ko ikaw, O Diyos nga labing gamhanan, matuboy ka sa among pagsimba. O Diyos nga way kausaban, hangtod sa kahangturan. Daygon ko ikaw sa way katapusan. Dalaygon ang Ginoo mga kaigsuonan. So nangliki na ang yuta dinhi oh. Kaya nato na, na landslide dito sa ubusan mga igsoon, amo ni oh. Grabeng dalan. Oo. Guba kayo na mga igsoon. Grabe gud kalisod. Padayon tang magpamuhat bisan taliwala sa bisan unsang panahon. Mao to mga igsoon ang landslide atong kusog kayong ulan sa ubos mga igsoon. Grabe. Thank you Lord. Pauli na mi karon mga igsoon uban sa pagpamuhat sa Ginoo. Malipayon kanunay alang sa kahimayaan sa Ginoo. Dalaygon ang Dios sa tanang panahon.